Lalaking kakatapos lang ikasal, sinabuyan lamang di umano ng asin at biglang natauhan. Hinala niya ay ginayuma daw siya ng kanyang bride. Mga katoto, kontrobersyal ang pag-uusapan natin ngayon na di umano'y ginayuma raw ang isang lalaki sa CDO. Ayon sa mga kumakalat na kwento at ayon rin sa live video post ng wedding coordinator nila ay hindi umano sila nabayaran ng magpartner matapos umanong biglang natauhan ang lalaki habang nasa venue. Sabi sa mga kwento, nagtataka raw ang mga kaibigan ng groom sa kanilang kaibigan dahil sa buong oras ng kasal ay hindi umano nito pinapansin ang kanyang mga guest at nakatitig lamang umano sa kanyang bride. Dito na umano gumawa ng paraan ang isa sa mga guest at sinabuyan umano ang groom ng asin. At dito na nagsimula umanong magtaka ang lalaki kung nasaan siya at bakit siya naroon. Ayon din sa ilang sabi-sabi, ang bride daw ay nagsinungaling sa kanyang mapapangasawa na siya daw di umano ay kamag-anak ng isang senador at kung sino-sino pang sikat at tanyag na personalidad. Dahil doon, hinala ng mga netizens ay isa umanong scammer ang babae at pati ang wedding coordinator na siyang nag-asikaso sa lahat mula sa pagkain ay na-scam at hindi umano nabayaran ng mag-asawa. Kayo mga katoto, ano ang tingin nyo sa kwentong ito? Maaari bang kulam ito o nalaman lang ng lalaki na ini-scam lang siya nung babae at siya na ang gumawa ng paraan upang makalayo? Ikomento nyo ang inyong mga sagot sa ating comment section.